Dahil balik eskwela na ang karamihan sa mga katropa, may panalong handog ang Talk 'N Text.
Uh, this is just part of the campaign na libreng sakay na from starting June eighteen hanggang July thirteen, bibigay po kami ng libreng tickets, uh, seven A M uh, hanggang sa maubos siya, hanggang seven to eight, eight thirty, ganon. Araw-araw, sineselebrate natin ang konting panalo, kahit malaki man o maliit, sa, sa buhay natin.
Ah, malaking kaluwagan para sa mga mananakay dahil sa hirap ng buhay ngayon, at least nagkakaroon sila ng pagkakataon. Kaya salamat sa ano, libreng sakay ng Talk 'N Text.
Siyempre ano, libre 'to kaya mas nakakatipid.
Ah, great kasi ano, mahal yung mga bilihin ngayon tsaka mahal din yung mga pamasahe, so okey 'to dahil nakakatulong sa mamamayan na libre yung ticket, eh, nakakabawas gastos.
Ah, masaya kasi nakatipid kami. Tsaka mura na dapat. Tsaka yung naibigay sa akin pamasahe ng pinsan ko, eh dito ko na lang, nakalibre pa ako. At least kahit papaano, nakatulong ako sa maraming tao.
Thank you sa Talk 'N Text kasi kahit papaano, ngayon lang namin naranasan yung libreng ano, sakay. Thank you, sana maulit-uli.
Magsisimula sa June eighteen ang panalong libreng sakay sa L R T, kaya gumising na ng maaga para mauna sa pila.
In-invite ko po ang lahat para pumunta dito sa Talk 'N Text, Libreng Sakay, promo namin. Handog po ng Talk 'N Text, uh, libreng sakay kahit saan. Uh, sa ano lang po, L R T one sa EDSA Station and the L R T two sa Recto Station. From June eighteen to July thirteen, seven A M po simula hanggang eight thirty to nine.
Para sa karagdagang detalye tungkol sa mga panalong tipid sulit na text at tawag offers mula sa Talk 'N Text, magtungo lang sa website na ito.